Santa Rosa City Representative Dan Fernandez at Manila City 6th District Representative Benny Abante at Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop na hindi maituturing na pamumulitika ang pagnanais ng Quad Committee ng Kamara na malaman ang katotohanan at makamit ang hustisya para sa mga biktima ng madugong war on drugs ng nakaraang Administrasyong Duterte. Ito'y matapos ang patutsada mismo ni Senator Ronald De La Rosa na ilang kongresista na dating sumuporta sa war on drugs si dating Pangulong Duterte ang siyang bumabatikos ngayon sa usapin para sa pansariling politikal na pakinabang. Sa nasabing pahayag, iginiit ng pinuno ng Quad Committee ang pagpapatuloy ng pagdinig laban sa ilegal na kalakalan ng droga at kriminalidad na iniuugnay sa Philippine Offshore Operators. Gayun din ang koneksyon nito sa mga kilalang personalidad mula sa nakaraang administrasyon. Ipinunto pa ni Congressman Barbers, chairman ng Committee on Dangerous Drugs, at itinalagang pinuno ng Quadcom na nananatiling matatag ang kanyang paninindigan kontra ilegal na droga, ngunit kinokondena pa rin niya ang ilang irregularidad nito gaya ng paglutang ng mga tinatawag na Ninja Cop.
PasadaBalita.
Sa pagkakataon pong ito, tayo po'y pinalad na makakahuntahan si House Committee on Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez. Congressman Fernandez, Johnny Bañez, good morning po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23.
John, good morning at mabuhay ang lahat mga nakikinig sa'yo.
Apo, unang-una sa lahat, napakinggan niyo naman po siguro, no, yung unang-unang binasa ko kaugnay dito sa madugong istorya na ito with regards sa war on drugs ng dating administrasyon. In particular, yung binabanggit po ni Senator Ronald De La Rosa na para sa kanya scripted ang mga ibinunyag ng isa sa mga naging resource person ninyo sa katauhan po ng dating intelligence officer ng Bureau of Customs. Ano reaksyon niyo dito, Congressman Dan?
Well, I think medyo <laughs> off yun, no? Medyo offending, no? Kasi alam mo, actually kami, ako katulad ko, ang tagal na namin nag-iimbestiga. Last year pa, hindi pa naman sila naghihiwalay ng unit team eh. Nag-iimbestiga na kami doon sa mga abusadong mga pulis eh. Nagtataka din ako bakit marami mga kapulisan no, na na-discover namin yung mga buy-bust operation nila na nag-ano sila, nililegitimize nila yung kanilang buy-bust operation, pero meron mo silang mga criminal activities na piniperpetrate. Ang dami kong mga ano na mga investigasyon na nagre-resulta na yung kanilang buy-bust is peke. Well, na-realize namin sa hearing that it all boils down sa nakagawian nila noong nakaraang administrasyon. Basically, nakita namin yan doon sa EJK.
nung umaattend na ako doon sa Committee ng Human Rights. Ano pa to? Itong mga kinukwento ko sa iyo, John, last year to. Kasi yung aming pag-hear namin, organic. Kumbaga, we started investigating, then suddenly we found out na merong interconnection. So nung makita ko sa EJK na may pattern sila, and we found out from one of the reporter ng Reuters na sinabi niya na merong bayaran doon sa pag-implement ng EJK na kung saan may lumalabas sa 20,000 hanggang 60,000 na binabayaran ng mga pulis kapag nakakapatay sila ng mga drug addict. So, bali, from that alone, sabi ko, naging ano to, parang naging pattern ng mga pulis na nung pumasok na yung panahon ni Bongbong Marcos, parang yung mga pulis na walang pagkakakitaan, nagko-conduct sila ng buy-bust operation to perpetrate their criminal elements and thereby kumita ng pera. So, dito naman sa Committee ni Public Accounts, naghi-hearing kami last year din, no? Hindi pa rin naghihiwalay ang unity team. Nakita namin yung mga Chinese na napakaraming mga Chinese ang bumili ng mga lupain natin. At dun din sa hearing naman ng transportation kay Romy Acop, nalaman natin na may mga 36 Chinese na binigyan ng ranggo, na nabayaran yung ranggo noong 2018 hanggang 2022.
Alright.
So, thereby, nung pinaimbestigahan na sa akin yung POGO ni Speaker, doon namin nakita na may connection yung Michael Yang doon sa Alice Guo sa pamamagitan ng kanyang kapatid.
May connect.
So, meaning, ang sinasabi ko, John, hindi to politically motivated because it was, yes.
Alright. Apo. Yun nga eh. Congressman, bago mo ituloy yan, ang tanong ko sa'yo, ikaw ba ay kakandidato sa 2025?
Saan? Sa lokal? Oo, sa lokal.
Hindi, whatever, kung anong position man.
Tatakbo ko. Yes, tatakbo tayo sa lokal. Oo.
Yung kasi ang iginigit dito ni ano, isa pang binanggit ni Senator De La Rosa, kumbaga, pansariling politikal na pakinabang in aid of re-election, mukha ang tumbok ng senador sa mga ginagawa ninyo.
Yes.
How will you react on that, Congressman?
Parang ano naman yan, parang off naman yon. Ang tagal-tagal na namin nagtatrabaho sa mga committees na to.
Aha.
And I hope, and I know na napapanood nyo naman yung ginagawa namin paglilinis sa mga kapulisan.
Mm. Mhm.
And basically, that's really offending, ano, na nasasaktan kami dahil nga hindi man to nagsimula kahapon, hindi to nagsimula nung isang linggo, nagsimula to nung isang taon.
Mhm.
Kaya sana huwag idawit yung politika dito sa ginagawa namin dahil wala po kaming kasalanan kung ang ebidensya nagsasalita at nagtuturo sa iisang bagay.
Mhm. Yung pa nga isang bagay, mukhang ang nangyayari po, mukhang quote-unquote, pinepersonal nyo sila at yung mga dating nakapwesto. Bakit ngayon lang daw, Kong?
Hindi. Basically, tingnan mo, yung sa Chinese, hindi naman namin alam na involved si Michael Yang doon sa pagbili ng mga lupa eh.
Mhm.
Ng mga kasosyo niya, sila Eddie Yang, ang dami. Ang dami pangalan ng mga Chinese doon na involved siya.
Mhm.
Andun ang pangalan niya. O pagdating naman dito sa sa Pogo. Makikita ba naman namin na involved yung kapatid niya kay Alice Guo? O doon sa drugs, hindi naman namin alam na maimbitahan si Acierto na binanggit si Michael Yang. So iba't ibang committee, binabanggit isang tao. So nagtaka kami and then suddenly sumulat at ito nga eh, John eh, magtataka ka kasi tinanong ko si Jimmy Guban. Sabi ko, ginagawa mo ba itong nag-retract ka ng mga sinasabi mo dahil nakita mo na binuo namin yung Quad Committee? Hindi. Ang sabi niya, nung pa raw din siya nagkaroon ng retraction, October pa ng 2023. Eh wala pang Quadcom noon, nung October. Di ba? Ibig sabihin, kung nag-retract na siya, sinabi na niya sa korte na nire-retract na niya yung sinasabi niya, noon pa man na hindi pa niya nakikita tong Quadcom namin, it shows that yung kanyang pagre-retract is sincere sa kanyang sarili. Pero we have to see and validate yung kanyang mga sinasabi.
Alright.
Kasi hindi naman kami basta-basta maniniwala. And that's the reason why we are trying to find out and to corroborate yung mga sinasabi niya.
Okay. Nagbigay na po ng, kumbaga, bumwelta yung kapwa nyo kongresista, yung dating pulis din, si General Romeo Acop. Eh, binanggit na din ni Senator De La Rosa na kayong mga nagagawa ng investigasyon na to ay quote-unquote, walang prinsipyo at mga oportunista. Congressman Dan.
Ako basically naman kasi nung 2016 election, ang kandidato ko no si Mar Roxas. If you will remember, talagang I campaigned so hard for Mar. And hindi naman ako lumipat ng partido noong panahon ng ako'y nanunungkulan bilang mayor. So I don't think yung sinasabing oportunista tayo ay that's very off. Ano kasi kami naman tumatakbo, lokal lang kami. Yung mga lokal namin, kumbaga, kapana namin ang mga botante namin eh. We don't need to use this issue to gain in our political grounds kasi lokal lang kami, katulad ni Acop, Antipolo lang siya eh. Wala naman siyang problema sa Antipolo eh. He don't need this. He don't need this kind of issue para manalo siya.
Oh, isa pa.
Kailangan pa ba niyang sakyan ang isyong to para manalo sa Antipolo? I don't think so.
Apo.
So wala kaming nothing to gain kami dito, ano, John.
Isa pa po. Apo.
Wala kaming
Isa pa po, Congressman, with your indulgence, ha? Nabanggit mo rin lang yung kulay. Eh, binanggit na rin nung nakaraang mga linggo ni Senator De La Rosa na feeling niya ang mga quote-unquote dilaw nakikipag-join force na sa mga Marcos para personally idiin siya at ang pamilya Duterte.
yes.
Congressman.
Well, ako, Hindi ko alam yung mga ganyang klase na nagsasawsawan or nagsasama-sama.
Aha.
Pero ako, one thing is for sure. Kung may nakikita tayong ebidensya at nagsisigaw ng malakas ang ebidensyang ito, there's nothing wrong with joining different colors of our political spectrum. Why? Because we're trying to find out the truth. If ever that the truth will come out because of the joining of different colors of our political yung spectrum nga natin, then so be it. But at the end of the day, what is very important is the truth to come out.
Okay. Ano na pong ang susunod na hakbang ng Quad Commission? May mga pagdinig pa po ba, Congressman Dan?
Yes, oo. Kasi actually, nung pumasok yung Jimmy Guban, eh, ang daming <laughs> na, oo, lumalim.
Oo, lumalim ng lumalim eh. Nagsanga-sanga.
Actually, alam mo, John, ang dami namin itatakal during that time. Hindi talaga namin priority yung kay Jimmy Guban. It so happened that naisip lang namin na kasi kailangan niyang bumalik sa ano, kaya pinasok lang namin momentarily. <laughs> Pero hindi namin naisip na ganun kagrabe yung kanyang sasabihin. So, what we wanted sana sa susunod na hearing is to tackle yung mga issue na hindi namin na-tackle noong nakaraan.
Aha.
Like for example, yung mga, alam mo, hindi na natakpan na yung issue na 66 na mga foreigners ang namatay sa loob ng isang taon.
Ooh.
Napakakawawa ng mga foreigners na to.
Wow.
Itong mga foreigners na to na hindi iba-iba, combination, John.
Chinese ba yan o kombinasyon na yan? Iba't iba. Alright. Opo.
At magagalit ka dahil nga makikita mo kung anong mga ginawa sa kanila.
Oh.
Itinapon kung saan-saan.
May torture yan eh. Alam ko may torture yan eh. Kasi nakausap ko one time si Pao kaka ano eh, Yusek eh.
Tinorture, saka, yes.
Opo.
Kaya nga minsan naaawa tayo doon sa mga korporasyon, sa mga incorporators.
Aha. Oo.
Masyado namin minsan dinidikdik. Eh paano naman yung pamilya ng mga namatayang ito?
Alright.
Paano naman yung mga tinorture? Daan-daang tinorture.
Kong Dan, pasensya na ha.
Kaya sabi ko, yes.
Kong Dan, naisip ko lang eh. Hindi kaya nasabi ni Senator De La Rosa na scripted eh dahil dati kang artista.
Eh, <laughs> alam mo, brother, sa totoo lang, nung ako'y nasa showbiz, artista lang naman ako, hindi naman ako gumagawa ng script.
<laughs>
<laughs> Sumusunod lamang ako sa director. Pero alam mo, medyo nakakasama ng loob yon dahil nga, okay sana yan kung ngayon lang nabuo yung kung ngayon lang kami nag-imbestiga.
Opo, opo. Uh-huh. Oo. Opo, opo. Opo.
Sana kung halimbawa, ngayon lang binuo to ng Kongreso, tapos ngayon lang kami nag-imbestiga, that can be somehow tainted yan with doubts.
Uh-huh. <laughs> Opo. Mm. Oo.
Pero isipin mo, katulad ko, pagkaupo kong chairman noong 2022, nag-imbestiga na ako sa mga pulis na mga tiwali.
Mm. Oo, actually.
Ang dami natin napaamin ng mga pulis na wala talagang buy bust.
Mm. Alright.
Alam natin yun. Kaya nakaka-offend yun kasi di bali sana kung ngayon lang.
Mm.
Pero hindi eh, hindi yun.
Mm. Alright. Okay, Kong, nasa inyo pong pagkakataon, mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Okay, sa ating mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtutok nyo dito sa aming ginagawang pag-iimbestiga, no? Hindi naman po namin kasalanan kung lumalabas ang mga ebidensya na inihahain mismo ng ating mga taong bayan. Yung lalo na yung mga naging biktima, yung mga aming resource persons, and hope na sana ay lumabas ang katotohanan. Kasi kami, kahit yung ano, John, yung kay Jimmy Guban, kung ito'y walang katotohanan, we will stop it, di ba? But of course, we have to set muna yung what's the truthfulness ng mga sinasabi niya before na mag-decide kami. So sa ating mga kababayan, maraming maraming po salamat sa oportunidad.
Apo.
John, maraming salamat sa iyong pagbibigay ng pagkakataon sa inyong lingkod.
Alright. Okay. Okay, Congressman, bukas po ang himpilan ng programang to for update, ha?
Opo, opo.
Apo.
Salamat, John.
Alright. Thank you, sir.
Okay.
Good morning. Good morning. Ingat, ingat.
Good morning.
God bless. Apo.
Okay.
Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si House Committee on Public and Order of Public Order and Safety Chairman Dan Fernandez po naman.
PasadaBalita.
Oras, 28 minuto na makalipas ang 7 ng AM.
That time check was brought to you.